O yun mga idol, susubukan na yung maniksay dito. Problema, wala naman lumulutang yata. Ayun, kasama ko si Brad John, no? Eh, niksay. Problema kung may lulutang mga idol. Eh, spot natin, eh. Katatapos lang kasi malakas na ulan eh. Subukan natin kung makakadali. Pag wala, wala. Pero dun eh sa malayo may nakikita ko eh. Malilit nga lang. Hmm. Kaya iinit siguro ng maganda. First time namin maniksay. Baka wala pa kami makuha mga idol ah. Maganda pa naman sana nitong spot na to mga idol eh. At kanto, pispan dati. Binakante ng pispan na lang to. Yan Brad. Ano dyan ah. Kumakain ng ngubog. Ang gandang huntingan to sa gabi mga idol. Sigurado to may ibon. Itong spot na to. Maluwang to mga idol. Hanggang dun pa sa gabi dun. First time maniksay. Zero pa.
Oh, stay tuned na mga idol, baka maya maya may lulutang din. So yun mga idol, uwi na kami at alang lumutang. Malimlim kasi oh. Yun, malalim din pala to. Ah, mag-aabang na lang kami dyan sa daan ng ibon siguro.
Wala. Zero.
<laughs> Zero. Ito ba dinaanan natin? Iba. <laughs> First time magsan mga idol.
Ayos, ang gahulog na naman.
Baabot na pa kami ulan. <laughs> First time maniksay, zero pa. Baka may madadaanan kami mga ibon dyan sa dadaanan namin eh.
Ayun, putang nandyan ka pa naka ah.
Yun na lang ang titirahin namin mga idol. O sige mga idol, hanggang dito na lang. God bless.